So yung mga katongs, apat na tray na lang po ito. Ano na yung isa? Sira, sira. Dahil tumapon. Apat na tray na lang. So naitanim na namin yung kanina yung anim na dala. Yan, bali matatamnan natin ito, 18 tudling mga katongs. Itong benching ko tray na siling Taiwan. Bali, ayan, kanina nga po kami nagtatanim pa ron. Di ako mapag-on ng camera doon gawa ng kabilaan yung mga nagsa-sound trip doon. Bumerde na yung damo. Pagkayari namin magtanim, tubigan ko yung talong na ito. Biti mata. Nahin mo na ito. <laughs> Nandun na pala yung tubig.
So yun mga katongs, ayan nga po ano, bali nagbabasa kami dito ng talong tapos binubudburan ko ng pataba. So yung pataba nito, pangalawang budbud na ito sa talong ano. Bali yun nga po, syempre hinahaluan ko pa rin ng Kocide. Nung hinaluan ko to, medyo nawala yung ano, yung mga binabakterya. Kasi nga yun, hinahaluan natin ng Kocide sa pataba. Pagka kasi yan binudbud natin sa puno, nandun lang din yung panayan, yung gamot. Matabang lang naman yung ginagawa natin dito. Unti-unti lang para lang ano, mabilis siyang bumulas. So hindi natin naman pwedeng biglain yan. Bata pa yung ating mga halaman. Tapos ayan si Wally, ayan si Latak ang taga kuwan ng patubig, taga ayos, taga sara ng mga kanal. Si Wally ito, inaano po namin yung ipupunla po namin yung tirang sitaw sa 1 kilo na tinundos namin dito sa kabila, para sa ganun ipanguhulip natin. Sigurado kasi maraming hindi tutubo rito gawa ng natuyo kaagad yung lupa. Tapos ayun, nadaan-daanan pa. Kamali nga tayo dito mga katongs eh. At pala hindi muna tayo nakapagtanim dito kasi hanggat walang bakod. <laughs> Ayun. Nung nagtanim tayo, tapos ilan araw, ayun, ginawa na naman daan. Kaya malamang na marami tayong magiging hulipin. Kaya ayun, yung ginawa, yung tira namin sa 1 kilo, ipupunla ko na lang para yung hindi tutubo, doon na lang namin itatanim. Ayan, nagpahalo ako kay Wally ng dumi ng kalabaw at saka ng lupa para maganda maging tubo. Ayun nga po, ngayon pa lang inaanoan yan, binabakuran na rin pala yung gilid ng court na yan, pati doon sa kabilang side. Ayun na nga sila Kuya Nino nandito na. Yung nandun sa dulo, nakatayo na po lahat ng poste, bali pinatitigas na lang. Binuhusan ng semento sa ilalim yun eh. Baka bukas or makalawa, mabatakan na nila ng cyclone. Pati itong court. Balak ko dito mga katongs, taniman ng sitaw sa gitna.
Yan, yung sili natin, tataniman natin ng sitaw. Okay lang naman kasi sa sili na hindi 100% na maarawan. Kahit na masilong siya sa masilong ng sitaw yan, okay lang. So titignan natin kasi ito, balak ko ng patuklap. Pero gusto ko mag grass cutter, pinapalaki ko muna yung damo para mag grass cutter bago ko patuklap, para sa ganun malinis din yung tatabon na lupa sa puno na sili. Pag kasi pinatuklap ko yung mga katongs dito sa itong kabilang, itong sili natin, itong kanal, padadaanan natin araro patabon naman sa puno na sili. Pero yung kanal nandiyan pa rin, kumbaga lalayo lang siya ng konti at matatabunan yung puno na sili. Para nga yung ugat ng sili matabunan, ano, kasi nakalabas yung ibang ugat niyan. Tapos isang paraan lang dito, then dito naman magpapa kuwan ako ng ipaparaanan ko rin ng isa rito, palabas naman ganun yung lupa. Ayan na nga po yung sili natin, kalalaki na. Ayos na. Tapos may mga ilan kwan din yan, namatay gawa nga ng bakterya. At ngayon, ayun, nagkaroon tayo ng free nung bumili tayo ng siling Taiwan. So huhulipan na lang natin. Yun mga katongs, nung tinitignan ko yung mga nalalanta, hinuhugot ko puno, meron ako nakita mga para siyang ano, amag, yung kulay puti na parang sapot na nakapakat sa puno ng talong. Kumbaga parang yun ang lumulusaw sa katawan ng talong. Nung nagpapala naman ako ng mga lupa, nakita ko rin yun sa mga kahoy. Yung mga pinagpunuan ng kamatis, pinagpunuan ng okra. So yun siguro nagiging cause ng bakterya. Pag nabasa yung sa ilalim, doon nabubuhay yung bakterya. At ayun, nakikita ko rin pagka yung may patay at tinignan ko, may kwan siya, may katabi siyang kahoy na inamag, yung yun nga, yung kulay puti. Doon siya humahawa. Kaya ang kuwan naman ng nilalagay natin dito, yung bactericide na Kocide. Ito.
Yun nga po yung bakterya. Kaya ito ang kwan naman ng Kocide. Kumbaga kukontrolin niya yung paghawa ng halaman natin doon sa nagkakaroon ng bakterya ng mga bulok na kahoy. So yun. Nung naghalo naman ako ng una sa pataba, okay, medyo nakontrol naman na, wala naman ng mga bagong nalalanta. Pero yung nalalanta okay lang, karaniwan naman talaga yan. Pailan-ilan lang. So yun nga mga katongs, ito nagpapataba ako. So ito ay unique urea na Viking, tapos sinaluan ko ng calcium nitrate. Tapos syempre hinaluan ko ng Kocide. Ayan po. Ayan ang halo ng Kocide sa pataba. Pumakat sa kamay ko na. <laughs> Pero kan lang naman yan. Pinapagpag lang ko yan. Ayan. So ayan yung pag-aabono ko. Pagka puno na yung tubig, bubudburan ko lang ng konti. Konti-konti lang, pampabulas lang. Bali, nakapakat po yung Kocide dyan, no, sa may pataba. Ayan, kung titignan niyo po yung pataba, may mga nakapakat na Kocide. Tapos pagka nalagdag sa tubig, ayun, nalulusaw yung Kocide, nalulusaw yung pataba doon mismo sa puno ng talong. Para mapigil ang bakterya. Yung talong natin ito, maganda yung ano, marami ng <laughs> sanga. Maliliit po yan pero marami ng naging sanga. Tak, lagyan mo to. Karano. Si Latak ang kasama natin. Si Wally andun. Kasalukuyan nagpupunla pa ng sitaw.
Puno na ba yan? Punuin mo ito ah. Mababaw. Dahil tumubong okra dito mga katongs. Grabe tumubong okra. Okay mga katongs. So ayan, tapos na nga ako mag budbud ng pataba. Tapos yan, tapos na rin magpatubig yung talong dito sa kabilang side. So bukas yung kabila at saka bubudburan ko rin ng konting pataba. At ayan sila tang, inaayos lang yung tubig doon. So ito yung pinunla ni Waling sitaw. Sabi ko, anuhin niya muna kako, ako magtatabon. So ayan, ganito lang tabon niya mga katong. Tabunan lang natin ng konting lupa. Ayan yung sitaw na pinunla. Panguhulip natin doon yan sa tinanim. Panigurado ako maraming hindi tumubo ron.
Tapos marami pang manok. Maraming manok doon sa gilid. So mali tayo, dapat hindi muna natin tinamnan hanggang tanong bakod. Nadaanan tuloy at saka na anuhan ng manok. Pero madali na yan. At least eh mahuhulipan lang natin yan. Tapos ayan, may binabakuran na nga. So yung tinatabong ko, hindi nabasa yung kwan lang. Kumbaga hindi ko nababasa niya para hindi masyadong hindi pumakat, makalabas ng maluwag yung buto. Yung lupa rito pag nabasa parang mungkwan eh, malagkit. Ah, takpan mo na. Kasi ayan, tinatakpan lang din ng tray. Tsaka na lang namin dadaganan ng ano, kahoy. Pantay mo ah.
Pwede dito eh.
Hmm? Ha? Tanggalin mo muna yan. Tanggalin mo yung goma. Para hugasan mo yung drum. Palitan mo ng bago. Lihis mo yung drum. Lihis mo muna. Lihis mo muna yung drum.
Cook! Chinelas ko! So yun mga katongs, nagbahaan na kami dito. Hindi, hinugasan lang namin yung ano. Hinugasan lang namin yung mga gamit. Tapos ayun, okay na rin at nakapasok na rin yung motor. So gabi na. Sabi mo mali yung cellphone ko? Si charger. Lagyan mo ng tubig. Alas 6 na pala nun. <laughs> Tayo pa. Kunin sa lab. Ay! Baba mo yung switch. Yes.
Wala na. Uwi na. Ay, mga pala. Uwi na mga katongs. Gabi na. Bukas naman. At hanggang dito na lang muna yung ating simpleng vlog.